Yan, nandun po ako sa kabilang bahay po namin. Dalawa po kasi yung po namin.
Ah.
Sa garahe po is meron pong bahay din po doon. Ang kasama po niya na nakatira po doon yung biyanan ko po at saka yung kapatid po niya na bunso, which is sila po yung nagkonsinti po sa maling gawain po ng aking asawa. Yung kabit po, ma'am, siya po si Harlene Santos Cruz po.
Saan niya po ito nakuha?
Taga Bagong Barrio po, San Ildefonso.
Alam niyo kung saan niya nakilala?
Sa pagkakaalam ko po, kasi yung isang kapatid po niyan, driver po namin, si Alan Cruz.
Okay.
Kumbaga, parang naibuyo na rin po. Yun yung pagkakaalam ko kasi hingil po sa mga nakikita po ko na screenshots. Ano po ma'am, attorney, parang ibinuyo siya sa asawa ko, which is alam nila na dun giginhawa po ang buhay ng kanyang kapatid. May mga screenshot po ako dyan na pera lang po talagang habol ng babae.
Kumbaga, oportunista, kumbaga.
Yes po.
Ma'am, gaano katagal na po kayo kasal ni Sir Gilbert?
13 years po, attorney.
May mga anak po kayo?
Yes po. Bali tatlo po. Puro minor de edad po.
Doon po nakatira sa kabilang bahay.
Ang nangyari kasi yan, attorney, last year po, attorney, medyo nararamdaman ko na siya na merong third party pero wala po kasi akong sapat na ebidensya po. So nung time na hindi na po siya sumuporta po sa amin, nagpabarangay po ako, attorney. So may kasunduan po kami sa barangay na siya po ay magbibigay po ng sustento. Siya po mismo ang humiling po na pansamantala po, doon po sa garahe po siya tumira po. So ako naman po bilang asawa, sige, bibigyan kita ng space. Kung ikaw ba ay nasasakal or whatever po na yung pakiramdam po niya, binigyan ko po siya ng space.
Hmm.
So yung pagtira po niya sa garahe po namin, kami naman po ng mga anak ko nakatira po the subdivision, sa Gonzalo Subdivision po.
Hmm.
Which is ano lang naman po, attorney, ang pagitan po is highway. Kumbaga magkalapit barangay lang din po ang ano po namin.
Hmm.
Pero highway lang po, ma'am, eh, kasi isang side na po yung Tibagan, Barangay Tibagan. Then yung isang side po ng highway, yun po yung Barangay Bunga Mayor po.
Ma'am, saan niyo nakuha yung video?
Ma'am, ako po mismo ang nagmatsyag po sa kanila.
Sir Gilbert, magandang hapon po.
Ito pong Harlene Santos, kilala ninyo. Kilala niyo po si Harlene Santos.
Opo, nakilala ko po yan.
Saan niyo po ito nakilala?
Eh, naging girlfriend ko po yan. Kasi po yan, naghiwalay na po kami niyan. Pinabayaan na po ako niyan, pati mga anak.
So, girlfriend niyo si Harlene Santos dahil pinabayaan na kayo ni Ma'am Beverly.
Opo, hindi na po kami iniintindi po niyan.
Pati yung mga anak niyo,
Kahit yung mga anak po, hindi na iniintindi.
pinabayaan na ni Ma'am Beverly. Pero sa kanya po nakatira ngayon yung mga bata, no?
Opo, hindi niya na iniintindi. Sa akin po nakatira po.
Sigurado ka na ako ang nagpabaya sa mga bata or ikaw ang nagpabaya? Hindi ka sumuporta, alam mo yan. Mayroon tayong kasunduan sa barangay. Anong ginawa mo? Ano sabi mo? Eh, napangakuan na, gusto pa ba? Nasto pa rin? Tama ba yun bilang isang magulang? Yun ang tanong ko sa'yo. Siya po, attorney, ang nagsabi po na ako hindi po ako nag-demand. Nung time na nagpabarangay po kami, hindi po ako nag-demand kahit isa. Pero ang kwento ng magulang niya at yung mga ibang ano po, kapatid niya, siya po daw ay sumusuporta ng 10,000 weekly, which is nasaan ang 10,000, Gilbert?
May pruweba po ba kayo, Sir Gilbert, na nagsusustento kayo?
Opo, kasi po dati po, nang una, sa kanya ko binibigay. Ngayon po, yung magpapabarangay siya, sasabihin niya hindi ako nagbibigay. Ngayon po, sa mga anak ko, pinagdadaan yung pera pagka binibigyan ko po ng 10,000 yan.
So magkano sa tingin mo na binibigay mo?
Weekly.
Talaga? Asan ebidensya mo? Sigurado ka?
Ayun nga, yung mga anak ko, ebidensya ko.
Ay, hindi. Yung anak mo ebidensya, yung pera na sustento.
Kasi hindi pa naman ako katulad na kailangan pa ng mga ebidensya. Ngayon, ako tao mismo, ebidensya, mga bata. Doon ko
O talaga ba?
Pero sir, yung sustento, so yung mga bata ang nag-grocery?
binibigay. Hindi po, pinadadaan ko lang po sa kanila. Dati po kasi, pinadadaan ko sa kanya, nirerekta ko, iabot yung 10,000. Ngayon, pagka siya nagagalit, pupunta sa barangay, hindi ako nagbibigay ng allowance. Pupunta sa mga kapitbahay namin, sasabihin,
Eh di, sir, sa panahon po na marami ng online, madali naman po tayo magkaroon ng ebidensya na nagbigay tayo ng sustento. Kung GCash lang, meron tayong pruweba na nagpadala tayo ng GCash.
Ma'am, hindi na po kailangan GCash po kasi magkasama kami sa bahay, mga anak po namin, inaabot ko po.
Hindi, yun na nga.
Sinungaling po yung babae po na yan eh.
Sigurado ka na sinungaling ako, ebidensya mo, ilatag mo. Ako marami kong ebidensya sa'yo.
O, sige.
Ano po yung ebidensya nyo?
O, mapapatunayan ng mga anak mo yan na nagbibigay ako.
Ganito po, sir, kasi nga, may, ano pong ebidensya? Idadamay pa po natin yung mga bata sa whether nagbigay tayo ng pera o hindi. Tsaka ang namimili po naman, kung inaasahan nyo na ibibigay din ng mga bata sa kanya, ididiretso nyo na sa kanya, pero gawin nyo po yung mga merong paper trail. Kunwari, bank transfer, para pag nagpabarangay, kasi sabi nyo sinungaling si Ma'am Beverly, para pag nagpabarangay siya, mapakita mo, oh, ito, nag-bank transfer ako to sa'yo.
Opo.
Ito, nag-bank transfer. Kasi pag sinama pa natin yung mga bata,
Ma'am, hindi naman po okay, malayo eh. Hindi lang po ako sa bahay lang din po namin. Eh.
ayun nga po, kaya lang po, sir, kasi po kung igagawin natin yung parang dahilan na
Kailangan po ba yung mga ganon? Kasi wala naman po sa akin yung mga ganyan na ano. Ako, marangal na tao po ako. Hindi naman po ako ganyan na
Mayabang ka lang talaga.
Okay, saglit.
katulad niya.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Number 68 sa balota.
Ma'am, ito po ay nangyari po. Bilang isang legal na asawa, Ma'am Shari, hindi ko po napigilan po yung emosyon ko kasi po gamit ng kabit yung sasakyan ko, which is pinabababa ko na po siya.
Oh.
Ang sabi ko sa kanya, bumaba ka sa sasakyan, siya po yung matapang. Ang sabi po sa akin, nangaagaw pa po ako ng sasakyan. Eh nagpintig po ang tenga ko, kinaladkad ko po siya palabas ng sasakyan po. Yan, kaya nakita niyo po yan.
Sino po yung bata na kasama niya, ma'am?
Anak po niya.
Sa ibang lalaki?
Yes po. Bali, yung kabit po ng asawa ko po is may dalawa pong anak po sa una niyang kabit din po, attorney.
Yun pong sa pera, yung sa sustento, okay.
Ah, sige po.
Sa tingin ko, hindi, wala kayong balak magbalikan.
Yes.
Tansya ko lang po. Pwede naman po. Pero tingin ko kung wala kayong balak magbalikan, sustento na lang po at saka yung mga bata po ang i-focus natin. <laughs> Yun pong pagpapadala ng pera, hindi rin po maganda na idadaan sa mga bata. Na isasaalang-alang natin yung obligasyon natin sa mga bata. Protektahan niyo po ang sarili ninyo by sending your support na merong paper trail o kung baga may ebidensya. Kunwari, GCash. O, ito, nag-GCash na ako sa iyo, screenshot, nagpadala na ako sa iyo. Para pag nagkasitahan, sabihin niya, o hindi ka nagbigay. Meron kayong mabibigay na, hindi, ito, nandito, meron akong ebidensya na nagpadala ako sa iyo. Iipitin pa po natin yung mga bata sa ganong sitwasyon. Huwag po natin nang idamay as much as possible. Kung meron pong alitan yung mga magulang, huwag na natin po idamay yung mga bata na parang igagawin pa natin silang pangsangga doon sa asawa natin o sa dati nating kinakasama.
Winiweb.
So, gawin natin, ihiwalay natin sila, iprotektahan natin sila sa gulo na ninyong mag-asawa. Kumbaga, para mas maayos. Tapos po, ayusin na rin po ninyo kung mukha po kayong desidido na mag-ano ng ibang babae, ayusin na po natin yung, nagpakasal po kasi kayo eh. Kumbaga, meron po talaga tayong obligasyon sa asawa natin at sa mga anak natin na ayon sa batas, ayusin po natin yung sustento, yung property, sino po ang gagamit, para hindi na po mangyayari yon. Ma'am, ingat-ingat lang din po sa ano natin, yung temper.
Emotion po. Yes po.
Mapahamak din po kayo.
Yes, attorney. Opo.
Dagdag po, may problema na nga kayo kay mister, magkakaproblema pa kayo ibang bagay.
Ngayon, kaya po nagawa ko yun, attorney. Kung tutuusin yan, attorney, ano po eh. December niya nakilala na yung nakakainuman po yung girl, na yung kabit niya, na si Harlene Santos Cruz po. Then nagsama po sila, attorney, is January. Alam ko na po yun, attorney, na nagsasama sila. Pero isinantabi ko po. Isinantabi ko po yung galit, yung ano po. Kasi gusto ko po, bago po ako humarap dito, alam ko na sapat na po yung ebidensya na may papakita ko po sa inyo na, kumbaga, kung lusob kayo sa sanggera, kailangan handa ka. Ako po, attorney, nagtrabaho po ako kasi never po ako na magmakaawa dahil lang po sa pera. Malakas pa po ako, attorney. Kaya po, ako po nagtrabaho po. Panggabi po ako from, hindi po siya sumuporta, panggabi po ako hanggang neto po na buwan. Kaso hindi na po ako nakakapasok po ngayon.
Okay po. Ma'am Melody?
Hello po.
Ayun po, ilalapit po namin sana yung ito pong si Ma'am Beverly, lalo na po yung ito pong sitwasyon niya ng sustento, yung pagtatalo nila. Tsaka kasi po may nag-aaway na rin po si Ma'am Beverly tsaka yung kabet. Kung matulungan po sila maayos yung possible settlement agreement nila sa suporta ng mga bata, kahit pati visitation.
Ma'am, willing naman akong tumulong. Talaga pong may ini-schedule po akong araw at oras. Nakakadalawang beses na po ako schedule sa kay Ma'am Beverly. Kaya lang siyang hindi uma-attend. Concubinage po kasi yung inilapit niya.
Okay. Actually, ma'am,
Concubinage.
Yes po.
ibabato talaga namin sila sa inyo para matulungan kayo mag-negotiate, para mapagharap kayo kay Ma'am Melody, para mapag-usapan niyo yung support, tsaka meron
Opo. Opo.
Yes po, attorney.
kayong kaukulang dokumento na mapipirmahan. Para pag hindi sumunod, pwede niyo na po isampang kaso.
Yes po. Ganito po yan kasi, attorney. Mayroon po kami, may blotter na po ako doon. Then nung, ang dapat na harap po namin last week ng Tuesday, hindi po ako humarap, attorney, kasi natakot ako. Bakit po? Hinahunting po ako ng asawa ko at gigil na gigil pa po sa galit dahil kinaladkad ko daw yung kabit niya. So tama lang na ginawa ko sa kabit mo yun.
This time, samahan po namin kayo para hindi na po kayo matakot.
Yes po.
Yes po.
Mhm. Ma'am Melody, gagawi po yung staff po ni Senator Raffy, no, sa tanggapan po ninyo, kasama po si Ma'am Beverly.
Thank you, Ma'am Shari.
And siguro invite na rin po natin si Ma'am Harlene Santos, gayon din po si Sir Gilbert Ramos para mapag-usapan po natin yung problema. Kasi naniniwala po kami hindi na po sila magkakaayos bilang mag-asawa, bilang magpartner. Pag-ayusin po natin sila bilang mga magulang po sa mga bata. Okay po. Salamat po at magandang hapon po, Miss Melody. Ma'am, sasamahan po namin kayo sa Bustos, Bulacan, ma'am, ha? Salamat po. Magandang hapon po.